Aking alaga guys, si Maximo ay nagpapapansin na naman. Hmm, taba-taba ng ulo. Taba-taba, taba-taba. Hmm, tumbling muna, be. Tumbling ka muna. Hmm? Tumbling muna yan. Hmm? Taba-taba. <laughs> Gigigil ako. Gigigil. Panggigil. Hmm? Sobrang taba. Max? Grabe taba ng likod na yan, Max. Hmm? You're so taba-taba. Hmm? Sobrang taba niya, guys. Karating ko lang galing ah, sa school. Naghatid sa bunso ko. Kaya pahinga muna. So, taba, oh. Grabe, oh. Taba ng batok. Hmm? Hmm? Hmm. Tulog yung kuya namin kasi nagbike yan kanina. So, napagod. Yan. Wala siyang pasok, guys, kasi alternate yung pasok niya. Bukas pa yung exam niya, last exam. Napagod ang aking kuya Noah. Hmm, galing nagbike yan. <laughs> Tsura. Tumbling muna, be, aray ko. Tumbling muna. Hmm. Tumbling ka muna. Dali. Tumbling muna yan. Hmm, tumbling muna. Max, tumbling ka muna. <laughs> Tumbling. Tumbling na siya, guys. Ah, taba-taba yan. Oh, po. Hmm. Taba-taba yan eh, oh. Hmm. Bo, ayaw pa hawak. Maximo. Maximo. Hmm, napakatabang pusa. Hmm. Taba-taba ng tiyan, oh. Bakit? Nagagalit. Galit ka? Bo? Lo. Lo. Ano yun? Hmm. Bakit?
Nagsasalita. Gutom ka na, Max? Hmm. Gutom na ikaw? Ha? Yan, bubungguin niya yan. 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 Halika. Halika. Hmm, gutom na ikaw? Hmm. Tumbling ka muna, be. Max. Dali na, tumbling na muna. Hoy. Halika na, tumbling ka muna. Si Maximo, guys, ay napakalambing na pusa. Napakaingay na pusa. Si Tomas naman ay malambing din siya pero hindi siya maingay. Lalapit yan sa'yo. Bubunggo-bunggo din yung uno. Oh. Ito, napakaingay na pusa nito. Lalo na pag gutom. Ah. <laughs> Ay! Max! Hmm? Taba ng batok, oh. Max! <laughs> Ba't ganyan tainga mo nakatayo? Lo. Ano yun? Ano yun, Maximo? Ha? Ano yun, be?